I'm curious, meron ba kayong excited makita sa program natin mamaya?
Dito po.
Yes. Any performances that you're looking forward to?
S B nineteen daw po.
Oh, ayan.
B, Starbucks lang alam ko.
<laughs>
Yun, daming na-offend siguro. Kaya, sorry po talaga. I'm really sorry.
Binatikos sa social media ang P-pop group na S B nineteen at mga fans nitong eighteen dahil sa ginawa nilang pag-message sa volleyball player na si Sisi Rondina. Ang pinagsimulan ng awayang ito ay nang tanungin si Rondina sa kung sino ang inaabangan niya sa kanilang event na Pistang Pinoy sa Korea twenty twenty-four. Tila ba sumagot ang mga audience ng S B nineteen? Sabay sabi ng volleyball player na Starbucks lang ang alam niya.
Alright, thank you so much. So kanina, you had a dance number, di ba? I'm curious, meron ba kayong excited makita sa program natin mamaya?
Dito po.
Yes. Any performances that you're looking forward to?
S B nineteen daw po.
Oh, ayan.
B, Starbucks lang alam ko.
<laughs> S B nineteen daw, tsaka Horizon. All right. Well, thank you so much once again, Alas Pilipinas. Salamat!
Hindi ito ikinatuwa ng ibang eighteen at nagbigay ng mensahe kay Rondina sa kanyang social media account. Sa tweet ng isang S B nineteen fan na ngayon ay deleted na, sinabi niyang medyo hard ang minessage niya sa player pero walang bad words. Tinawag niya pa ito na ate athlete. Dahil dito, napalive si Rondina kasama ang ibang volleyball players ng Alas Pilipinas at humingi siya ng tawad dahil pag-amin niya ay hindi niya talaga kilala ang S B nineteen. Humingi siya ng pasensya sa mga na-offend sa kanyang sinabi.
Yung, ano daw yung pinaka-inaantay namin dito, dun sa, ano, sa, sa, ano yun, B? Sa, yeah, Independence Program dito sa Korea.
Doon sa Independent. Mm.
And then, andun kasi si S B nineteen, like, personally, hindi ko talaga sila, I mean, hindi, hindi ko alam ba.
Mm.
And then, tinanong ako na, sino pinaka-inaantay mo dito, ganyan, ganyan. Tapos sabi nila, S B nineteen, ganyan, ganyan ko. S B, ay, hindi ko kilala yun. Starbucks lang alam ko. Like, ganun. So, so, ayun, daming na-offend siguro. Kaya, sorry po talaga. I'm really sorry.
Hindi, joke-joke lang nan din naman po yun. Hindi yun kaseryoso-seryoso.
Uh, Apo! Ready na po!
Tinatawag na po kami.
Hindi ito pinalagpas ng volleyball community at inulan ng batikos ang mga eighteen pati ang kanilang sinusuportahan na S B nineteen. Maging ang member ng naturang boy group na si Stell ay hindi natuwa sa isa pang tweet ng eighteen at sinabing hindi niya tinotolerate ang ganitong pag-uugali.
Ano ang masasabi niyo rito?
Excited makita sa program natin mamaya.
Dito po.
Yes. Any performances that you're looking forward to?
S B nineteen daw po.
Oh, ayan.
B, Starbucks lang alam ko.
<laughs> S B nineteen daw, tsaka Horizon. All right.